Kami po ay nandito sa puntang West Philippine Sea. Nandito na naman po yung mga bangka nanghihingi. Ah, malapit na po mapuno ang unang bodega.
Good job!
Ang laki. Pangatlo, masama. Magandang tanghali po mga kasimple. Kami po ngayon na ililipat doon sa isang payaw. Ito po yung pangalawa naming aaryahan. Nandito po kami ngayon sa ninety milyahe.
Bakit na yung ating pinagpasan, ano?
Ito po yung aming inaryahan nung nakaraan. Hindi po naubos ang isda. Kaya dumami na naman. Nabaha po ang isda dito sa Subic. Napakarami. Kaya malapit na po yung payaw. Kami po ay dito nakakapit. Kumakain po yung aming mga kasamahan.
Kain tayo!
Ayan na po yung payaw sa unahan. Malayo pa. Ayan. Kakapit na po kami mga kasimple. Ito yung pangalawang payaw. Ako po ay kakain din muna. Nakakagutom na. nine thirty na. Kami po ngayon ay umaarya. Po, malapit na po. Ako po ay tutulong muna at kami po ay magbabatak ng lambat sa huli. Pangalawang area po namin to mga kasimple. Buraw po ang laman.
Catherine, Catherine!
Wala po ang mga karaw. Yellowfin at saka po gulyasan, nawala. Hindi po sumunggab. Hindi nasunggab ang isda.
Oh!
Oh.
Talaga.
Huwag mag-alala. Babawi tayo. Bawi tayo sa red panties.
No! Dalo!
May sumunggap naman na bilyasan, oh. Yun, oh. May sumunggap naman, ayun, bilyasan. Namaka-maka. Tayo natin sa red panties.
No! Dalo!
Yan po tayo, tayo tayo ng malakas.
Oy, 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 oy. Five bucks.
Kaya, hindi pa tapos na.
Buwasan pa yung buraw. Bunuraw ni...
Oh, hulog na ini.
Bunuraw ni Kuan.
Sisisay naman po kami at kami po tatakbo doon sa isa naming mga payaw. Ganda nga po po mga kasimple. Nandito na po tayo sa isa naming payaw. Yung una namin payaw na nadaanan ay wala na yung aming mga payawan doon sa aming pinuntahan una. Kaya tumakbo po kami dito sa isa, dito po sa papuntang West Philippine Sea. Wala na po yung dalawa naming payaw, nalagob na. Ito po yung aming pangatlong aaryahan. Ganda ngayon po mga kasimple. Ito po ay pangatlong gabi na namin. Ah, pangatlong aaryahan namin ngayong gabing ito. Meron po pa, meron pa po kaming tatlo, dalawa na nilagyan ng placer. Pangatlong gabi na po namin ngayon. Antabayanan po muna namin pag lumitaw ang isda, saka namin naaryahan. Maingay po aming four D R five at naputol ang tambutso.
Naputol po ang tambutso. Ayan oh. Kaya po maingay. Magandang umaga po mga kasimple. Ito po ay pangatlong area na namin. Kagabi po ay umarya kami ng alas nuwebe. Pero hindi ko po kinuna ng video dahil pipitong kahon po yung aming huli. Hindi po namin nahagip yung isda. Tapos nariyan po uli namin yung isda ngayon. Wala pa pong isang kahon ang aming huli. Alas onse po kami umarya. Ang ginawa po namin, amin ang inakay dito sa isang payaw para ariyahan ng umaga. Ngayon po, inariyahan namin ng alas singko ng umaga. Nahuli naman daw po. Sumama na lahat. Salamat sa Panginoon at uh, sumama yung mga isda. Thank you, Lord. Yellow pin, malaki. Shoutout po sa lahat ng mga nanonood. Liyasan. Yan na po, kami po ay magsisimana. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Good job! Asti pa ang kalaban dyan, boss. Hawak na namin ang items.
Umaga na, lahat na buhay na kami.
Madali na naman.
Buhayan. Kagabi, lahat patay.
Good morning po sa buong Pilipinas at sa aming mga subscribers at sa aming mga likers.
Dalawang pago kagabi ay.
Salamat po sa inyo at O F Ws sa buong mundo. Salamat po sa inyo. Shout out mga kaibigan. Especially sa kay boss at sa Kalapandayan, Subic, Zambales.
Kami po ay may dalawang kasamahan na
Oo, oo, oo. Kuha, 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 kuha. Dati na upakan.
kadarating. Nandun na raw po sa Subic. Galing po ng Quezon. Po ay amin ang ibobodega. Wala na po kaming foam. May mga laman na. Ang laki. Kami po ay nandito sa papuntang West Philippine Sea. Nandito na naman po yung mga bangka nanghihingi. Sila po ay dalawa. Dalawang bangka.
Olympia Brothers. Mga Iswagi, Kapitang Emil, salamat.
Isa! Dalawa!
Bubodega na po namin mga kasimple. Unang sima.
Kanya na, kanya na.
Patrick, yung maganda.
Panigsal.
Kana, kana, kana.
Yan, yan, yan. Ay, bukol na lang yan. Huwag nervous din.
Po, nasa bodega pa ang isda.
Angat lang, masama. Shoutout po sa aking mga kababayan dyan po sa Perez, Quezon. Maraming salamat po doon sa mga bumati nung kami ay umuwi. Shoutout po kay Micah Azores. Yan, siya po laging bumabati sa akin kapag nakikita niya ako sa aming bayan. Po, nilalagyan pa ng yelo. Kami po ay tatakbo na ng Subic.
Hawak na, nakaway pa.
Eh! Gulyasan po, saka po yellow pin. May lahok na malalaking yellow pin tuna. Shout out mga idol!
Oo. Dito na lang kami para manghingi dahil sinumbada naman yung bansa, mga kaibigan.
Taga saan po kayo?
San Felipe po.
Taga San Felipe po. Mga nangihingi. Shout out po sa mga taga San Felipe.
Oo.
Kalahati na po ang aming bodega. Yun po isang bodega ay bubuksan din at lalamnan pa rin po. Marami pa pala ano. Dalawang bodega pala yan.
Oh, dalawang bodega po ito.
Ah, sigurado.
Dalawa.
Iwan ni
Malalim pa po ang aming lambat. Patuloy po kaming nagsisima.
Nandun yung nandun yung
Binuksan na po yung isa pang bodega.
Parang nasa alam sila na ano. Walang pera. Ano lang yun, uh, instructor.
Dalawang bangka dito, kinukita ng bangka.
Yung tinataas na.
Patay na po ang isda.
Bakit mo man sa ating kanungan kawas kasbinay?
Ah, malapit na po mapuno ang unang bodega.
Paisa, paisa.
Mga tatlo hanggang apat na sima, puno na ito.
Ano ang tubig?
Sasahuran na po yung banyera at bibigyan na po itong dalawang bangka. Oh, may biwas oh.
Angat! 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 Taas, taas, taas!
Oh, isa ko noon, oh, isa. Ay daw, lagayan!
Lagayan mo pare. Kagaya yung mga iba pa mga ito. Mababait sila. Wow!
Ito, ito ba yung sako niya?
Dito na, dito na.
Pare, go, go. Pare, mauso!
Go, go, go. Go, go. Are, pwede lang umuwi. Ito.
Doon yan.
Oh, ito. Oh, sa ako niyan yun. Dito. Dito, dito. Oh, so.
Yan, binigyan po namin tag, tig isang banyera yung dalawang bangka.
Yung katorse yung iba. Atras po muna.
Ay, sayang. Talaglag pa.
Eh, kailangan may takda.
Isid.
Oseng.
Isa yan, isa.
Salamat.
Owell Fishing Channel po sa YouTube. Owell Fishing Channel. Mapapanood po ang sarili mo.
Si Daniel po ito. Salamat mga kaibigan.
Salamat daw po. Oh, yung isa naman, yung isa.
Mabait pala sila, kaibigan. Mababait tong mga pangulong na ito.
Huwag mo karapit. Kahit sasali na lasa ako.
Ay, kakumpanya lang ka.
Yung amin dito, walang pangalan yung six to. Ito nakadikit na po.
Yung may dinugtong yung phone. Andyan, andyan. Marami din naman yun.
Pauwi na po kami. Babalikan na lang namin yun.
Tumbuhan na yan, hindi na naisimbada.
Oo, yung, basta yung kulay itim, bago dinugtungan nyo ng styrofoam cup.
Sako, pre!
Opo, yun na, yun na.
Gandang umaga po uli mga kasimple. Kami po ngayon ay pauwi na sa Subic. Salamat naman doon sa pangatlong area at nagpahuli na yung isda. Ito pala ay isang bodega lang. Yung isang bodega ay kaya binuksan ay kinu- kinuha namin yung yelo. Kala ko naman ay dalawang bodega na. Pero salamat pa rin na, na nakahuli. Yung po unang biyahe namin ay mahigit sandaan. Baka ito pong karga namin ngayon ay mga isandaan din. Tatlong gabi po kami dito sa laot. Pauwi na po kami. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Ngayon po ay mag-aalas siyete na ng umaga. Pabiyahe na po kami. Magandang hapon po mga kasimple. Nandito na po kami ngayon sa Subic. Nakarehas na po yung aming isda. Mamaya po mga alas nuwebe namin ito ibababa. Salamat po sa mga nanonood. Shoutout po sa inyong lahat. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po.